Ayun, pag binirot mo, wala na lahat.
Nangalawang na.
Nangalawang na. Hindi. Okay pa daw yung sunog nito. Yo, what's up mga lods? And welcome back sa aking channel. So, share ko lang tong experience ko. Ano kasi kagabi, gamit ko tong Aerox. Kaso, namamatayan ako. Pag tinothrottle ko, nawawala. Pero nag-i-start naman siya. Tapos yung battery niya, 12.1. Pero nagka 14 naman siya. Hindi naman siya namamatay pag nakaganyan. Pero, hindi ko alam kung kita mga lods. Pag trinotel ko siya nawawala. Ayan o. Ayun, ngayon okay na. Pero kagabi, namamatay pag tinathrottle ko. Ayun o. Namamatay. Ayun na. Pumupugak. Ayun o. Nagka 12.5. Siguro yung spark plug cap to or spark plug. Dito kasi yun eh. Pero wala naman siyang error mga lods. Ayun o. Okay naman yung battery ko. Pero pag trinotel ko, pupugak. Ayun o. Yung RPM ko ah. Ayun, di ba? Nawawala. Ayun o. Pero stable naman yung RPM pag trinotel lang. Ayun o, nawawala. Siguro nagja-jump yung kuryente. So mamaya papacheck natin kung tama yung hinala. Ayun lang. Na-share ko lang mga lods. Kasi di naman siya nawawala pag ganyan eh. Ayun o. Ayun o, pag binirot mo, wala na lahat.
So ayun lang mga lods. Papacheck natin to.
Meanwhile,
So ayun, bale pumunta muna tayong Yamaha 3S mga lods para bumili ng mga parts na papalitan.
Meron ako napanood gagi ano. Sinagasaan niya yung ano, yung collector nung sa ano niya, sasakyan.
C P R E
Tapos binibigay siya. Sinagasaan niya.
a few minutes later.
So yun. Ay, Diyos ko. Mali nagtulak tayo mga lods. <laughs> Wala kasi tayong tools eh. Disadvantage na walang tools. Dito tayo. Magneto Tech Trading. So ayun, bali sinimulan ng baklasin ni Kuya yung side fairings natin mga lods. Yan yung ilalim. Huwag nyo nga rin palang kalimutang tanggalin yung tornilyuhan dun sa may gas tank para matanggal talaga yung X na fairings. Hindi ko alam kung kita nyo mga lods eh.
Pick up drive lang naman.
Medyo malalim kasi yung ano nito eh. Spark plug. Kailangan medyo mahaba-haba.
Tapos,
Baklas pala lahat talaga, no?
mahirap kasi sungkitin.
Malalim kasi to, no? Ganyan din ba sa B1?
Sa B1. May NMAX naman, boss.
Ano nangyari pa sa tuyuan?
Mahagok. Pag 3 na hotel mo, <laughs> ayaw mo na.
Nalulunod, parang lunod.
Oo. Parang dito mo tuloy yung kuryente.
Issue naman nito yan. Baka
Issue ata rin ng ano eh, no? Aerox na B2.
mga NMAX.
Tsaka NMAX.
May cap ka na rin, no, boss?
Ah.
Wala na rin. Bumulok na. Wala na. Bumigay na nga yung cap. Nagkaroon ng corrosion eh. Loob. Mga lawang na ata eh.
Nangalawang na. Hindi kita eh, no? Pero may kalawang na sa loob.
Ah, nalunod sa baba yan?
Hindi. Ito talaga ata ang ano, parang issue dito sa Aerox NMAX.
Ah, sa version 2?
Madaling bumigay.
Pag nauulanan, ganito talaga.
Tsaka pag naulan na, eh mahilig pa ako magkarwas.
Oo, parang nalulunod pa ng baha eh.
Oo, pag mahilig ka pa magkawas. Yung isa.
Yes, talagang di pa nabubuksan to. Di pa napapalitan to, no?
Oo. Hindi pa. Stock pa eh.
Ayan.
Okay pa daw yung sunog nito. Pero papalitan na rin natin.
Ano? Wala pa.
Sabado tayo. Sabado tayo.
Ano? Oo. Tapos yun ang ginagawa mo? Ah, wala pa. Ano yung ginagawa?
Meron pa yung gratis pinakarga.
Gratis.
Kahapon, tinanggal mo na yung ano.
Tinaniman niya? Okay na yun. Ito ano?
Ang ina, parehas pala ng obra. Ang naman niya yung motor ko sa kanya. Tangina niya. Kaya yung gratis.
Kanino? Hiniram.
Bayad niya, 2,000 ah.
Ito maraming ginagawa sa tamang kalapati kasi yung tarantado eh.
Kaya nga, hindi na dito sa
Kaya na nakaraan niya, nagpasit ako ng gauge ah, nagpa-adjust ako ah.
Medyo ay
Tanga, makapal daw kasi yung patong nun.
Okay na mga lods. Yun nga lang, no?
Ng gauge, 60,000 ang tinakbo eh, ginawa ko 11,000.
Bakit ito?
Pero pwede pa to? Hindi na.
Pwede pa yan, pero lilinis. Kasi ang nagkaroon ng problema boss ito.
Yung cap talaga, no?
Kasi ito, hindi na kumukontak kayo.
Oo.
Issue talaga ng ano yan, mga ganyan.
Aerox NMAX, ito yan.
Kaya marami talaga pag mga
So ayan mga lods, okay na siya. Start natin. Yun. Throttle ko. Hindi na bumibitaw. So ayun lang. Sana nakatulong itong video na to mga lods.